SWEETNOTES na offload sa kanilang flight sa Cebu Pacific matapos di umanong questionin ng isang security officer ang isa sa mga hand carry nitong si BJ. Ayon sa banda, pareho lang naman ito ng mga bag na lagi nilang dala sa tuwing sila ay bumibiyahe. Humingi pa nga raw sila ng dagdag na 5 minuto pero tumanggi ang airline dahil sabi ng airline ay tapos na nga raw ang oras ng boarding. Para sa SWEETNOTES, tila kulang ang naging konsiderasyon ng airline na ito. Lalo na't ni minsan ay hindi sila nagreklamo kahit na madalas ay delayed ang mga flight ng Cebu Pacific. Ano nga ba ang tunay na nangyari? At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Naghilak pa ko sa iya dira o, nagpabaga na lang jud kog nawong, di gyud siya mohatag og konsiderasyon. So ana pa siya, dili daw ko magtaas og boses sa iya ha. Kalma lang kaayo ko ganina kay nihangyo pa ko. Hindi, ang problema kasi doon sa security. Dalawa lang naman yung bag. So, nandito kami ngayon sa Cebu Pacific. Ah, sorry, umiyak ako. Sa naiaterminal3 kasi may nangyari po, hindi kami nakasakay ng eroplano. In-offload kami dahil lang sa bag na nandito ako, nagpipila sa boarding gate. Nag-ask ako ng konsiderasyon na sana bigyan kami ng kahit 5 more minutes para lang makahabol siya. Ang ginawa nila, hindi kami binigyan ng 5 minutes kasi time is up na daw. Tapos na daw yung boarding time. Kaya hindi kami
Hindi, try natin.
nakasakay, na offload kami.
I-try natin
Shout out Cebu Pacific. Sa dinami-dami
John Aubrey, shout out sa'yo.
ng flights na nangyari sa amin, ngayon lang kami na offload dahil lang sa bag. Malaki daw kaya hindi daw pwede. Dahil lang doon, in-offload nila kami. Wa pa ng isa ka flight.
Namin ng paraan. Gawin namin yung next flight. Ha? Siguro kung makuha namin yung 6, ano
Guys, so, ayan, umiiyak ako kasi na-offload kami papuntang Butuan na flight kasi dahil lang sa bag na dala ni BJ. May dalawa kasi siyang bag na dala, which is yung hand carry tsaka yung laptop bag niya.
Top.
Ngayon, boarding na, boarding time na. Nandito na kami ha. Siya lang yung hinarang dun sa gate. Kasi nga yun yung nangyari. Eh, boarding time na. Ngayon, nag-ano ako dito na give us more time kasi papunta na si BJ. Eh, hindi talaga nila kami binigyan kahit 5 minutes lang.
Kahit 5 minutes, hindi nila kami binigyan. Talagang in-offload nila kami. Kaya yun yung nangyari. Hindi kami nakahabol sa flight. Which is, meron kaming show sa Tandag, Surigao del Sur. Hinahanapan namin ngayon ng paraan na makakuha pa ng isang flight papuntang Butuan. So sana maintindihan to ng marami kasi expect nila na darating kami ngayon. Sana makakuha kami.
In-explain ko naman sa nagbabantay dito sa gate, sabi ko, kahit konting malasakit lang naman sana ang hinihiling namin. Kahit ginawa niya na lang yung 10 minutes para makahabol kami. Ayaw niya talagang ano, gusto niya 5 minutes lang talaga. Hindi niya maintindihan na meron kaming concert na hindi pwede kaming maiwan sa airplane. Ayaw talaga sana namin magalit.
Kaya shout out sa mga taong walang konsiderasyon. Sana naman magbago na kayo.
Sana na.
Talagang iniyakan ko pa dito guys para lang bigyan kami ng 5 minutes.
'Di ba? Iniyakan.
Pero hindi talaga.
Iniyakan pa ni Charlotte. So wala tayong magagawa, guys.
In-offload nila kami guys.
In-offload talaga kami.
Nag-show kami dito sa boarding. Nandito ako at saka yung manager namin. Si BJ lang yung hinarang dun sa gate.
Tapos binalikan ako ng manager.
Tapos binalikan siya ng manager namin kasi kukunin siya. Pero ang ginawa, hindi talaga siya pinapasok kasi nga dahil daw sa dalawa niyang bag. In-offload nila kami ng sadya.
Oo nga eh, di ba? Kasi nga, ayaw nilang gawing 10 minutes kasi nga 5 minutes lang daw yung binibigay. Kasi time is time daw sila. Malaking bagay sa kanila yung 10 minutes. Hindi nga tayo nagreklamo kung madelay tayo ng ilang oras dahil sa aircraft nila.
Kaya nga eh.
Shout out Cebu Pacific. Di ba? Sana naman hindi na maulit itong mga ganito kasi
Dili lagi siya over baggage kasi dalawa nga lang yung dala niya. Isang hand carry na maleta at saka isang personal na gamit. Ganon naman usually talaga. Matagal na kami nagbabiyahe, paulit-ulit na kami sumasakay ng eroplano. Alam namin ang patakaran nila na isang hand carry na luggage tapos isang personal na bagahe. Yun nga lang, sinasadya talaga siguro nila kasi nga yung bag daw ni BJ, na yung bag, laptop bag niya, malaki daw. Ipaulit-ulit na nga kaming nagbabiyahe. Dala-dala namin yung palagi. Hindi yun malaki, kasya nga yun sa ilalim ng upuan eh. Yung problema kasi, yung security doon, yung nag-aano ng mga...
hindi, okay lang naman. Oo, tas hindi pa kami ipapriority na isettle yung issue namin kasi meron daw mga iba pa. Eh sabi ko, pwedeng pakiuna na lang yun sa akin, sir, kasi ma-offload na kami, kami na lang yung hindi naka-board. Eh, hindi niya pa ako pinapansin.
Oo, mas inuna pa niya yung iba, di ba? Talagang sinadya nila.
Yeah, relax, relax lang naman po kami, pero hindi pwedeng hindi kami mag-react sa ganitong sitwasyon kasi
Hindi, irereklamo po namin to kasi damage to para sa amin eh. Damage sa pangalan namin kasi nga may event kaming pupuntahan.
may kontrata po kami doon. Cebu Pacific.
Alam mo, walang problema dito sa ano. Yung problema yung mga security na nagche-check ng mga bagahe.
Actually, both, mahal. Kasi dito eh, pinapakiusapan na namin yung nagbabantay ng gate pero ayaw nilang mag-consider.
Ay, oo. Kasi dito, iniyakan ko na dito eh. Talaga iniyakan ko siya.
In-explain na namin na meron kaming show, hindi pwede kaming hindi makasakay kasi meron kaming event, meron kaming concert mamayang gabi. Walang malasakit sa kapwa Pilipino.
Oh, irereklamo talaga namin to. Kasi shout out din sa staff dito sa Cebu Pacific.
Hindi
Hindi siya talaga nagbigay ng konsiderasyon.
naman pwede sabihin nilang time is to time kasi tayo, sir. Hindi na nga kami nagrereklamo eh. In Cebu Pacific, ilang beses, almost every flight namin nagde-delay kami.
Every flight delayed.
'Di ba?
Ginaiwasan ako nga masuko diri. Tapos ingon pa siya, kalma ka lang, ma'am. Ha? Kakalma pa ba ako sa sitwasyon na to? Ano gud ko sa iya?
Maiiwan na kami ng eroplano.
Maiiwan na kami ng eroplano, kakalma pa ba ako? Ano gud ko sa iya, ha? Nagutang ato sa iya. Oo, lagi siya consideration ba? Tapos ingon siya, no show, no show daw ang pasahero. Nandito nga ako, nandito yung manager ko, si BJ lang yung naiwan dun sa gate. Ba't sinasabi mong no show kami? Kasi pag no show manggod, automatic offload. Pero kung nag-show ang tao diri sa boarding gate, dili nila na pwede i-offload. Tapos makaingon pa siya, on time daw, on time daw ang Cebu Pacific. Oh, hello! Wala gay may gareklamo nga delay mo permi sa inyong flight. Ang gusto nila mangyari, ipapa-check-in yung isang bag. Paano ipapa-check-in? I-close na nga yung check-in ng Butuan kasi nga maglilipat na yung eroplano. Nagbo-board na yung pasahero. Paano nila i-check-in yun? Ano, pupunta pa ako ulit dun sa check-in counter, i-check-in ko ulit yun. Di ba? It takes time. Di ba? Asan ang ano? Asan mga utok dun? Rereklamo namin to, guys. Damage to para sa amin at saka sa organizer ng event, sa kumuha sa amin, sa client namin.
Sa mga kababayan po natin, lagi nating tatandaan sa likod ng bawat lipad ng isang eroplano ay maraming proseso ang kailangang sundin. Mula sa boarding, paglo-load ng bagahe, pagsukat ng bigat ng eroplano, refueling, catering, at kumpletong dokumentasyon bago ito makaalis. Lahat ng iyan ay may oras na kailangang masunod. Kaya naman, lagi nating paalala, agahan po natin ang pagpunta sa airport. Kung may aberya man sa mga bagahe or dokumento ay may sapat pa tayong oras para ayusin ito. Tulad nga na nangyari sa SWEETNOTES Band, sana po ay magsilbing aral ito. Ayon nga sa kwento, inalok pa ng ground staff na i-check-in na lang ang isa sa mga hand carry bag nito. Pero tumanggi ang pasahero dahil ayon sa kanila ay sarado na nga raw ang check-in counter. Ang hindi po alam ng karamihan, hindi na kailangang ibalik sa counter ang nasabing bagahe, bibigyan lamang po kayo ng bag tag at ang mismong staff na ang magdadala ng bag sa cargo. Kung minsan, ang simpleng pag-unawa at pakikipagtulungan sa isang airport staff ay maaring makaiwas sa pagkaka-offload. Kaya next time, alamin, makinig, at makipag-ugnayan ng maayos dahil sa biyahe, hindi lamang po tayo ang laging tama dahil pwede rin po tayo makahingi ng suporta sa mga airline operations. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.